Hello guys! Welcome back to my channel. Good morning, good evening, good afternoon, saan man sulok ng mundo. Guys, may ikalawang balikbayan box atin itong i-unboxing guys, kung anong laman. So, tara guys, intro muna tayo. So guys, nandito na guys ang ikalawang box na balik balikbayan box guys. Ayan guys. Oh. Ino-open na sa aking bunso. Ayan ang bunso ko guys. Oh. Bakit madilim dito guys? Oh. Pasensya na kayo guys, madilim ang video guys. Ayan guys, oh. Balikbayan box from Malaysia with love.
Ah?
Pinadala ito sa aking wifey guys. Gusto nyo makita guys. <laughs> Ayan guys. Oh. <laughs> Ayan ang wife ko guys. Oh. Siya guys, si Lani T V guys. Oh. Wala na sa YouTube yun guys. Tak-tak na, tak-tak. So ayan na guys, oh, ino-open niya guys. Ano kayang laman ito guys? Hmm.
Ulong si sir.
Ayan. So ino-open pa niya guys sa bunso ko guys. Ayan guys, oh. Ayan. So tingnan natin ang laman guys. Kung ano ang laman nito guys. Ito pa lang ang laman guys. Oh.
Imo buhay ko nga
Wow.
Bag.
pagkaon.
Bag sa aking mga anak.
Di am lagay.
Ayan oh. Ay sa Jay. Yan ang laman guys, oh. Bag pang school, mga media, ayan oh. Ayan na guys, oh, meron pang ano dito pang games guys, oh. Ayan oh. Hmm. Dito guys, daming laman. Oh. Daming laman guys. Kusina.
Ma. Ano tong sapatos nga katong kuan, nay murag kuan dire.
Guys. Kire, enjoy rosre.
Jared.
Ito guys. Kinsa man taka, ha? Oh. So guys, sapatos.
Sapatos ti Elo.
Ay, si putak. Dami pang ano guys, oh, mga media.
Ay kita, di kay medyas pa.
Kira bagay.
Payong.
Uy, di ako'y baba. Unsa ganiyon ni pagka-play? Unsaon man eh? Mo gani oh. Hello.
Ano yung yung sinilas ka na eh?
Nga di na aho gugmada na.
Ah, Ricky Boy.
Ah, di ara.
Ricky Boy, Ricky Boy, ano na na, kane.
Ngay pang soccer. Pang soccer.
Kang Jairos re. Sapatos. Oh.
Hindi ako.
Mga gamiton tong sadyaw karon pantunga noon eh.
Di.
Oh. Tama, tama. Ngaho re.
Forty-two man na. Daghan na si ko.
Oh, re so.
thirty-eight to kon, thirty-nine.
Oh, kanila. Kere, mo na kajared.
Ah, sinilas mo?
Ah, problema ibalik kay pasan.
Ayan na guys, oh, oh.
Ah, di na dipasan.
Yun, mga package sa nila guys, galing sa Malaysia guys. Ayan oh.
Okay, ay.
Para sa aking mga anak, ng mga mababait.
Iso sa ina.
Ayan, may skateboard siya guys oh.
Ang taon man na pagunting ako dire.
Isi ano naman agor.
Ayan.
Isi ano naman na.
Kasi ano na niyo?
Hmm, wa naman na. Ilabog naman na kay di naman na mo di naman na ibalik sa pilit. Ang masabtan ka doon.
Tingog man na katong
Ang ganda guys. Ayan guys oh, may laruan ng aking anak guys oh. Skateboard, ang ganda.
Eh, eh, eh.
Tingnan daw. Oh, di ba ang ganda oh.
what?
Ayan.
Ano ba? Eh, sige ba? Isa ka ni mo dukatin?
Hmm, sakyan mo, sakyan, sakyan. Sakay.
Dukatin ba?
Hmm.
Sungko.
Oh. Oh, ayan oh. Naglalaro na siya oh. Hmm.
Uga kag sungko na.
So, tiwas nag unboxing guys.
Go.
Ayan.
Uga kag sungko.
Ito na.
Nawa lang itong gingong mama.
Ayan oh. Yan ang laman guys. So, ayan oh. Ito na siya guys, ang laman ng box. Sa ikalawang box na hinatid ng L B C. Ayan oh. May isa na nga na, ano pangalan to? Scooter. Ayan. Sa aking mga anak guys.
Ito din, mga highlighter nila. Dadalhin nila sa eskwela, tumbler, yung bag.
Unsa ni?
So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.
Ablihi.
Bye-bye.
Ilhan mo lang.